So ayan, good morning mga grasa. Para dun sa mga nagtatanong no, kung saan naka-position dapat yung ating mga ring gap, no. So may mga video tayo dyan para mapanood nyo, no. Pero ito, para mas malinaw, meron tayong piston na hawak dito pang four H F one. Ayan. So ito, marking na to, ito yung nakatapat dun sa unahan ng ating makina. Pag ganun siya. Kumbaga, yan. Uh, ito siya, yan. Yan yung tanda niya, nakaharap siya doon. Ito na yung L C niya. So ito nakaharap doon. Ay, saan ba natin dapat ilagay yung gap natin? So ito, ang first ring niya is dito. Yan, nakaganon siya, di ba? Dito yung first ring ha. Dito natin ilagay ha. Ito. Yan, first ring yan. Ang second ring natin ay dito. Yan, gap yan ha. Yung pinag-uusapan natin yan kung saan natin i-position yung gap. Ngayon yung oil ring dito. Yan. So pag tinagilid natin yan, ang magiging itsura niyan ay ganito. Yan. First, dito. First ring. Oil ring dito. Tapos ang second ring ay dito. Ito siya. Yan, para malinaw. Yan, yan ang position niyan. First, second, tsaka oil. Yan. So yan lamang po mga grasa. Sana nakatulong mga grasa no, tong video to, no. Ito, matagal ko na pong ginagawa ito mga grasa. So, uh, minsan kasi mayroon akong nakaka-encounter na bagong overhaul pero napakausok, no. So pagka binabaklas ko yung piston, ang nangyayari sa kanya, itong tatlong to halos magkatapat-tapat. Bagong overhaul yun, no? So hindi naman natin masisi yung gumawa, no? Kasi kung kulang pa siya dun sa kaalaman pagdating sa mga gap, eh, ganun talaga mangyayari. Kasi hindi naman lahat ng mekaniko na may encounter ng isang customer is alam kaagad lahat ng ginagawa. Diba? Yung iba, hindi natin naman masabi na siguro uh, hindi pa niya alam. So ito, sana makatulong itong video to, no, mga kagrasa. At salamat sa inyo, no. At salamat dun sa mga sumusubaybay sa ating video, no, uh, Boy Grasa T V channel, no. Salamat sa inyo. At shout out nga pala sa ating mga kaibigan dyan. Uh, mabuhay sa ating lahat, no. Sige, salamat mga kagrasa.